Tayo ngayon ay kasalukuyan nandito naman sa Barangay Santa Lucia na kung saan ating pinuntahan itong creek dito na tinatawag nila nga Tawi-Tawi. At kung inyong makikita ay napakataas din ng level ng tubig dito. Umaabot na rin sa may residente, mga bahay-bahay dito. So mga kaibigan, ulitin ko lamang, kasalukuyan naman tayong nandito sa may Barangay Santa Lucia at partikular dito sa may Tawi-Tawi Creek. So kung inyong makikita itong level ng tubig nila ay mataas at yung ibang kabahayan na nandito sa may tabi nitong creek na to ay kung inyong makikita ay inabot na rin nitong tubig. Ito mga kaibigan ay boundary ng Cainta itong ating napuntahan. So dito mga kaibigan, ipapakita ko na rin sa inyo itong boundary ng Barangay Santa Lucia, Pasig at Cainta. At dito nakita natin yung malalim yung pagbaha doon sa may bandang loob ng Cainta. Kuya, anong village yung nandiyan dyan? Anong street yan?
Ano po?
Ano yan? Midtown?
Opo, Midtown Village.
Midtown Village. So ayan mga kaibigan, yung Midtown Village ay ipapakita ko sa inyo maya-maya. Ito yung sa may kabilang creek. Ito mga kaibigan ay Barangay Santa Lucia. Ito ay boundary po. Ulitin ko lamang, boundary ng Barangay Santa Lucia patungo ng Cainta. So itong lalakarin natin, babaybayin natin, ito na po yung Cainta Midtown. Kung kanila nga tawagin. Hello po, sir.
So dito kung nyo mapapansin na wala pang tubig. Pero yung sa bandang dulo, itong loob nito, ito'y Cainta na mga kaibigan, itong ating pinasok dito. So ayan mga kaibigan, ito na yung pinakadulo nitong baha dito. So susubukan nating baybayin. Medyo malalim kaya hindi tayo makalusong. Baka hindi natin kabisado <laughs> yung mga butas-butas dito, tayo mabuslot. So hanggang doon niya kabuuan, ang sabi ng ating nakausap kanina na residente dito, yung sa bandang kanan ay palabas papunta ng floodway. At yun doon sa may kabila, sa may Felix ang labas. So malalim. Subukan natin mga kaibigan kung hanggang saan ang ating kakayanin sa paglusong natin. Malalim na po ito ha. Hanggang tuhod ko na itong ating nilalakaran na tubig. Sana walang snake. <laughs> Mamaya may snake. <laughs> So ito talagang baha. Mataas na yung tubig. So ito mga kaibigan ay Cainta na po. Pero merong mga lagusan patungo ng floodway. So hindi na kaya, hanggang singit ko na po itong baha dito. Hindi na tayo makakadiretso pa. Silipin na lang natin itong street ng ating, nako may sasakyan. Hi! So tatabi tayo mga kaibigan, tayo ay aabuti ng tubig nitong dadaan na sasakyan. Ating titignan kung gaanong kalalim, kung makakadaan ba itong sasakyan na papasok sa loob.
Shout out.
So Sir Brian, ito naman ay sa may Cainta na po ito. Boundary yung ating napuntahan. Yung kaninang aking pinakita ay Barangay Santa Lucia. At ito'y boundary. So itinignan na rin natin itong sitwasyon dito sa may Cainta. Malalim itong baha dito. Mukhang mahihirapan ang mga sasakyan na dumaan dito. Nagtungo na tayo sa bandang gitna. Umabot na ng aking nabasa na yung short ko sa may singit na. Ito nga tubig dito ng gitna. Ma'am Maylene, ito po ay Cainta na. Ito nga lugar na ito. Nagpunta tayo sa may kabila at ito'y boundary ng Santa Lucia at Cainta. Pero meron dito nga mga daan sa aking kinatatayuan ng bandang kanan. May daanan na patungo ng Floodway at di sa may padiretso naman patungo ng Felix. So medyo malalim kung inyo makikita itong dalawang paparating ay bewang. So ayan na Ma'am Nene, magandang gabi po. Watching from Bacolod. So ayan, sa bandang gitna sila galing ay nasa bewang. Ito ay papaahon na. So ayan ang level ng tubig. At sinusubukan din na dumaan itong sasakyan na ating nakita, pero kinausap ng residente dito na baka hindi kayanin yung lalim ng tubig. So ulitin ko lang mga kaibigan, ito po ay Cainta na. At yung ating babalikan ko yung creek kung saan tayo galing kanina. Ito malamang itong tubig na to ay galing din sa creek ng ating nakita doon kanina, Tawi-Tawi. Yun ay Barangay Santa Lucia.